at pagkamatay ng grade eleven student sa Jaen Nueva Ecija na sinasabing may-ari ng bahay kung saan ito ginanap, lumantad. Isa sa mga suspect ng umano'y hazing at pagkamatay ng eighteen-year-old at grade eleven student na si Ren Joseph Bayan sa Jaen Nueva Ecija ay lumantad kahapon ng umaga, Miyerkules, at sumuko sa Jaen Municipal Police Station. Ang lalaki ang sinasabing may-ari raw ng lugar kung saan isinagawa ang initi- initiation rites ng mga neophytes ng Tau Gamma Phi Fraternity noong Setyembre twenty-nine na dahilan ng pagkasawi ni Ren Joseph. Ayon sa suspect, sumuko ito upang malinis ang kanyang pangalan at giit nito, hindi sa kanila ang bahay at lupa na sinasabi. Wala siyang partisipasyon sa nangyaring hazing at dalawang taon na umano siyang hindi active sa naturang fraternity. Sa kabila nito, ayon sa Nueva Ecija Police Provi- uh, Nueva Ecija Provincial Police Office or NEPO, kasama pa rin ito sa makakasuhan. Isang linggo kasi bago ang hazing, ayon na sa NEPO, nagpaalam umano sa kanya na gagamitin ang lugar na pinayagan naman nito. Sasampahan ng kasong murder at paglabag sa Anti-Hazing Act of twenty eighteen ang anim na itinuturong umano'y sangkot sa hazing at pagkamatay ni Ren Joseph. Samantala, tinitingnan din ang anggulo na premeditated ang naturang hazing death dahil lumabas na si Ren Joseph ay walang anumang problema sa puso. At ang dahilan ng pagkamatay nito ay ang hemorrhagic shock o ang tinamong bugbog sa likod ng hita dahil sa sobrang pagkapalo. Ayan. So, eto ha, uh, dun sa anim pala na suspect na sinampahan ng kaso na, sa Department of Justice, no, yung uh, murder at saka anti-hazing law, Anti-Hazing Act. Yung dalawa daw doon na umano'y nagdala sa bahay ng uh, labi o ng bangkay ni Ren Joseph, uh, ay uh, parang nagtago na, no? Uh, pero still, no, makakaharap uh, sila sa isinampang kaso na murder at uh, paglabag sa Anti-Hazing Act of twenty eighteen. At uh, ayon dun sa Chief Police uh, Information Officer, a Public Information Officer na si uh, Captain Noemi uh, Gogotano ng Nueva Ecija Police Provi- uh, Provincial Police Office, um, yun nga ano, uh, sabi niya, kasi 'di ba idineny, idineny na hindi kanya yung uh, property, yung lupa at saka yung bahay daw, na at uh, medyo malayo daw yun sa totoong bahay nila. At uh, during that time na nangyari yung hazing ay uh, andun siya sa kanilang bahay at wala siya dun sa pinangyarihan. Yun yung narinig nating sinabi nung uh, sumukong individual. Hoping nga na ma Ma-clear daw niya yung kanyang pangalan. Pero sabi naman ni Captain Gogotano, pag ganyan daw na talagang may nangyayaring krimen, uh, yun naman daw kasi ang dala- number one na lumalabas na alibi na wala siya doon at di daw siya kasama doon. Pero uh, base doon sa investigasyon, ay nagpaalam daw yung uh, fraternity na gagamitin yung lugar niya, no? Na pinayagan naman niya kahit wala daw siya doon. Ayun. So, tuloy-tuloy yung ano no, yung uh, investigasyon at yun nga nagbuo na nga rin ng grupo para uh, matutukan yung uh, yung uh, kaso na ito, no, ng pagkamatay dahil na naman sa umano'y hazing, no, at sana matuldukan na yung ganitong klase ng ano no, ng ganitong klase ng uh, uh, insidente, no, na ang nai-involve ay pabata ng pabata. At sana ay uh, maglabas na rin ng statement yung tao. Hindi pa natin na-check ano, pero so far, as of yesterday, hindi pa naglabas ng statement yung uh, Tau Gamma Phi uh, Fraternity. Uh, sa, uh, sa side naman nung kaanak, lalo na nung mother ni Jen, uh, Ryan, uh, ni Ren Joseph uh, Bayan, si Nanay Evelyn, no, sabi niya na kahit papano, naiibsan yung uh, nararamdaman daw niyang sakit dahil nga umuusad yung uh, pag-iimbestiga sa kaso at meron ng lumantad at mukhang uh, nagsasalita yung, uh, may mga nagsasalita na nakasamang neophyte dun sa nangyaring uh, uh, initiation rites na ikinamatay nga ni Ren Joseph. Uh, tapos, syempre, nananawagan siya na palakasin pa yung anti-hazing law at ma-regulate yung mga ganitong klase ng ano no, ng uh, uh, physical contact para makasali ka lang sa isang organisasyon o sa isang grupo, para sa brotherhood o para sa peers, para meron kang para mabelong ka sa isang uh, organisasyon na hindi naman talaga kinakailangan, no? Um, para tama yung sinabi ni nung nanay ni uh, Ren Joseph na para wala nang mangyaring ganitong klase in the future, wala nang iiyak na magulang, wala nang iiyak na kaanak, at uh, mag, ma-prevent na rin yung uh, uh, krimen. No, kasi pag nandun ka na sa initiation rites, siguro bugso ng damdamin na gusto mong mapatunayan na yung pumapasok na member sa inyo ay talagang uh, uh, seryoso. O di, I don't know kung anong klaseng pagpapatunay pa ang kailangan, ba't kailangan pang paluin para ma-prevent din yung pagkakaroon ng ganitong klase ng naisasagawang krimen, no? So, mabawasan o mawalan na ng kriminal at mabawasan o mawalan na rin ng biktima. Ayan. So, Yon. At uh, uh, condolence ulit dun sa pamilya ni Ren Joseph.